Hello guys, what up? Welcome to our vlog. So, nag last Monday, nag-check up ako ng aking eye vision at nirekomendahan ako ng optical doctor ng salamin. Ano kasi ako guys, uh, farsighted. So, yung sa malapit, blur siya. Malayo okay lang, sa driving okay lang yan. So, ito na yung akong salamin. Hindi ba naman ako masyadong kailangan. Kaya lang pag yung magbabasa sa trabaho, pag may mga documents, ano, nag-blur na siya, hindi ko siya mabasa. So, nagpa-check up ako at saka nagpasukat ng salamin. So, ito na, nakuha ko na yung salamin. Ito, ayan. Hindi ano siya, hindi siya full round. Meron siyang shape dito. Pinaka-flat dito sa taas. Ito na yung kinuha kong design. Pero maganda siya. Ayan na, malinaw. Nakabasa na ako ng maayos. Kaya lang parang pag sa malayo, parang siya may grado. Pag sa malapit, yan, nakakabasa na. Hindi na siya blur. Nababasa ko pa naman, kaya lang blur. Uh, parang nag-mix up na yung ano ba ito mga to? Mga panglinis lang naman itong mga to eh. Ito, mga panglinis ng lens. Special cloth. Tapos special cloth, saka yung card. Ano para saan ba itong card na to? Pero ramdam ko yung grado niya pag gumagalaw. Parang blur naman sa malayo. <laughs> Blur ang malayo kasi farsighted ako, mas kita ko yung malayo. Kaya lang pag dito sa mga yung sa cellphone, saka yung sa mga documents, pag yung twenty twenty, hindi na siya, blur siya, kailangan ko pa yung ganyan. So pag nilayo ko naman siyang ganyan, lumiliit na yung mga letters, lalo ko siyang hindi nakikita. Kaya kailangan na ng salamin. Pero sa malayo, okay lang siya. Ngayon pag sinusuot ko naman to, Blur naman, halos nagba-blur yung malayo. So, hindi ko siya kailangan suot pag nagda-drive. Kasi pag nagda-drive ako, kita ko kagad yung mga signboard, signage. Yan. Mas maginhawa ng ano, hindi na yung gaganon-ganon kayo. Ito naman is, ano ba ito? Panglinis yata ito eh. Panglinis. So, ayan guys, ang ating unboxing ng aking eye, new eyeglasses. So, hindi na ako mahihirapang magbasa. Medyo mahal din to, seven hundred dirhams. Equivalent mga one thousand plus. Okay naman yung frame, maganda naman. Personal, personal pick. Tapos ito, ang ah, parang ito yung ginamit namin yung insurance. Credited naman siya ng insurance. So, ayun lang guys. Thank you for watching and see you on the next vlog sa aking itong aking vlog na unboxing ng aking new eyeglasses. Ayan ang kanyang brand. Ano ba ito? Amino Optical. Amino Optical Opticals Group dot com. Thank you guys.